Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Uh, sa nag-comment po sa akin kung mayroon na pong yumaman sa pag-alaga ng itik. Uh, so, siguro sir, uh, wala ka dito sa Pilipinas, kaya hindi mo alam na marami nang yumaman sa pag-alaga ng itik. So, kagaya po dito sa amin, sa lugar namin. Ang taong ito, uh, noon, uh, ilang piraso lang yung itik niya. Pagkatapos, ang ginagawa niya ay bumili siya ng itlog ng itik ng iba. So, kaya ginawa niyang business. Uh, nineteen ninety hanggang nineteen ninety-one. So, pagka ninety-two, sir, ay umuwi po ako doon sa Roxas City. Uh, pagka ninety-three, nandyan na po ako sa Maynila. So, mula noon, hindi na kami nagkita. Uh, pagkatapos, bumalik ako dito sa Mindanao, uh, nineteen ninety-seven. So, hindi ko yan makalimutan. Pumasok ako sa mga trabaho na mining area. So, dito ako nagtrabaho sa tinatawag na Mount Sinugang, uh, sa Bayugan Tres. At lahat ng mga mining area napuntahan ko na rin. Yung Mount De Oro at Mount Mahulayan, uh, Mount Diwalwal. So, hindi na po kami nagkita. Pagbalik ko dito sa Agusan, uh, by two thousand fourteen, two thousand fifteen, ay marami na siyang itik at mayaman na po siya. At may-ari siya ng a farm. So, pwede mong i-search sa YouTube yung Hinayon Farm, uh, na Vlog na yan ng ibang mga vlogger. Hindi pa ako nagba-vlog noon. At ang trabaho ko ay isang padjak driver or tinatawag na tricycle driver. So nagkataon lang na mayroong nagsakay sa akin na isa palang negosyante, dalaga pa. Isang negosyante ng buy and sell ng mga hayop. So pagdating ko sa kanila, nakikita ko doon yung mga tinitinda niya. May pato, may uh, manok, gansa, pabo, at mayroong itik doon. So gusto kong bilihin. Sinabi ko sa kanya na huwag mong ibinta, uuwi ako doon sa bahay, kukuha ako ng pera. So parang hindi naniwala kasi uh, padjak driver lang ako. Mayroong bumili, sir. Kaya binintahan niya. So pagbalik ko, mga kadakers, ang nabili ko na itik sa kanya, yung uh, thirty heads lang na babae at tatlong lalaki. So yun ang pagsimula ko ng pag-alaga ng itik. Binili ko yun, thirty-three heads lang ang itik ko. Nangyari yan uh, October twenty-eight, two thousand eighteen. So doon ako nag-start ng pag-alaga ng itik. Pagdating ng pandemic, so doon ako bumuelo. So nakabili na ako ng lote. So siguro sir, uh, sa'yo, yung hundred thousand uh, na pera, ano lang yan sa iba, sa mga mayaman, barya lang yan. Pero sa akin, napakalaking pera na yon kasi hindi ako mayaman. So hanggang sa dumami na po yung alagang itik ko. Hanggang sa nagpalo na yan ng seven hundred plus, seven hundred seventy-eight. So ngayon, kinakaltasan ko na yung itik ko kasi mag alaga na naman ako ng siho. So ganito sir, ang pag-alaga ng itik, hindi ka talaga yayaman kaagad. Depende man yan sa pag-start mo ng alagang itik. Kung kagaya ko lang na walang kapital, walang pera, tapos yung alaga mo ay ganyan lang, hindi ka talaga yayaman. Pero kung may pera ka, lalo na at may lupa ka pa, kahit eh, kalahating ektarya lang, so medyo madali lang ang pag-asinso dito sir kapag alam mo. So itong sa akin, ay maliit lang ito kasi wala naman tayong kapital. So ang pagyaman ng pag-alaga ng itik, marami na, lalo na dyan sa Pampanga. So mayroon dyan na na picture na rin sa agribusiness, isang O F W. Kahit i-search mo pa yan, sir. Ay ngayon mayaman na sila. Ako, hindi ako mayaman, sir. Pero i-compare mo sa dati at sa ngayon, noon sir, uh, sa isang buwan, uh, ano lang, uh, kung minsan makapira lang ako ng three thousand, kung minsan matapos yung taon, wala pa rin nangyari sa buhay ko. So ngayon, may itik na ako. Sa isang araw ko minsan sir, uh, kung mangingitlog yung alaga ko, isang araw ko lang yung three thousand. So ganyan ang pinagkaibahan ng pag-alaga ng itik at wala. So trabaho ko noon ay ano lang, uh, hurnal-hurnal kumbaga. Kung saan yung mga pirahan, doon kami. So walang stable na trabaho. Eh ngayon, ginawa ko na lang na full time itong pag-alaga ng itik kasi nakikita ko na may pira sa itik kung alam lang natin. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Uh, thank you very much sa mga viewers na hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe nyo naman po at paki-like nyo ang video natin at ipaki, uh, share na lamang po. Ipaki-subscribe nyo din po yung isa ko pang channel, yung A J Mix Vlog, channel ng anak ko. So isa siyang uh, P W D. Kaya hindi siya makapagsalita. Ako na lang ang nagbo-voice over dyan. So hanggang dito lang muna. Thank you very much. Sa lahat ng mga subscribers ko dyan sa ibang bansa, uh, ingat po kayong lahat dyan. Sana nasa mabuti kayong mga kalagayan. So I hope na mayroon tayong matutunan dito sa pag-alaga ng itik. Thank you for watching. See you next vlog.